Grabe, sobrang ganda talaga ng cake na to. Mahirap man pero worth it talaga.
Ang
Pleasing talaga sa mata ng pagka-colorful niya. Kung magkaroon ako ng ganitong cake, ayoko talagang sirain.
niya.
Hi Sisi, Candyland full fondant cake tayo for today's video.
In. Maaga.
Aga pa nga lang, pinaghandaan ko na yung mga toppers kasi ang dami talaga. Hindi ko na nga lang na-videohan kasi gusto ko matapos agad.
Ga. Gad.
Napapatagal kasi ako sa paggawa kapag may camera. Pero ang ipapakita ko na lang ay kung paano ko siya inassemble.
Pero
Medyo nahirapan nga talaga akong i-achieve yung color talaga ng cake and toppers.
medyo
Kasi hindi talaga siya pink, para siyang pink na may pagka-purple.
first.
Pero buti na lang na-achieve natin.
Pero 10,
Sobrang nakaka-happy nga kasi nagustuhan ni ma'am yung cake natin. At ito nga yung feedback ni ma'am.
10,
Thank you din po sa uulitin ulit. Sa inyo na po lagi o-order. Ang ganda sobra ng cake. O diba? Sobrang nakakataba ng puso kasi pangalawang order na talaga to ni ma'am sa atin. Ang gaganda talaga ng mga pinapagawa sa atin ni ma'am at na-excite ako sa mga susunod na ipapagawa niya ulit sa atin.
10, 10.
Kaya thank you, thank you so much po Ma'am Nicole for always trusting Djhorlicious. Sa cake na to talagang in-overload natin yung Candyland topper kasi para talagang sulit at maganda yung maging resulta.
First,
Yung swirls nga nung cupcake pati nung ice cream muntik pang maging isaw. Buti na lang napansin ko yun at nabago ko.
South, ko,
O diba? Ang ganda ng resulta. Sa bawat toppers pala may mga nilagay akong stick to support para hindi sila mahulog sa cake. Kasi kung wala yan, baka mahulog sila dahil mabigat nga yung mga toppers.
cake,
Unang order pala sa atin ni ma'am ay yung christening ni Abiri.
first,
Ngayon naman, first birthday niya. Kaya happy happy first birthday, baby Alessa Abiri.
niya,
At syempre, hindi mawala ang Djhorlicious logo.
at
Ito na yung finished product.
eto.
Kung nagustuhan niyo yung cake na to, parate na lang 1 to 10. Thank you so much for watching. Babush!